Sa bawat kalsada, may mga kwento ng buhay na hindi natin agad napapansin. Mga kwentong puno ng sakripisyo, pagpupursige, at kawalan ng pag-asa.
Nasa Mindanao lahat, pamilya ko. Dito, maraming tao. Sa Maynila, <laughs> maraming tao. At least, nakakabili ako. Nasusuportahan ko ng gamot ko sarili. Hindi na ako naasa pa sa pamilya.
Nandito kami ngayon sa Star Mall upang magbigay ng munting Noche Buena sa mga tao na nangangailangan at masubaybayan kung paano nila natataguyod ang kanilang araw-araw na pamumuhay.
Isa kami sa mga naging saksi ng kanilang paghahanap buhay sa araw-araw. Minsan ay nagbibigay kami ng sobrang baon upang mapagbigay sa kanila ng tulong, ngunit madalas ay hindi. Kaya ngayong araw, nabigyan kami ng pagkakataong sila ay mas matulungan at samahan nyo kami sa aming gagawing proyekto.
Nais po lang namin kayong tanungin.
Ah,
May konting tanong lang po kami. Bibigyan po namin kayo ng konting pamasko po. Okay lang po ba?
Sige.
So, ano tay? Kamusta po kayo, tay?
Nako, eh, ganito, hirap na hirap na.
Hirap na hirap na po kayo, tay.
Ano po pangalan ni tatay?
Ha?
Ano po pangalan ni tatay?
Ano pong pangalan niyo, tay?
Noel,
Noel po.
Oh, ilang taon na po si tatay?
Magsi-70.
70 years old.
Ah,
Ilang taon na po kayo na or buwan na namamalimos po?
Unang pandemya pa eh, na-stroke ako dalawang beses na eh.
Napilay po kayo.
Stroke po.
Na-stroke po kayo?
So, kamusta po kayo ngayon, Tay? Eh, araw-araw po kayo niyan dito.
Ganito na lang ang buhay para makabili ng gamot.
May pamilya ba kayo, Tay, na nauwian po?
Ay, nasa Mindanao.
Nasa Mindanao.
Asawa niyo po, tay?
Ha?
Asawa niyo po? Nasa Mindanao po lahat?
Nasa Mindanao din.
Pati mga anak niyo po?
Lahat. Eh dahil pag doon ako, mamamatay lang ako doon.
Ay, pwede po lipat tayo sa magandang lugar. Bibigyan na po para mas maayos kayo.
Kaya niyo po ba maglakad, tay?
Dito na.
Hindi po. Dito na lang.
Hindi na ako masyado, ay gapang ako papunta ron.
Alalayan po namin kayo, Tay.
Hindi na.
Ay, hindi na lang.
Hindi kaya.
Sasaktan lang ako.
Interview na lang, pre. Dito na lang talaga.
Nasa Mindanao lahat, pamilya ko. Sa Tacurong.
Sa Mindanao po.
Oo, sa Tacurong. Oo. Mamatay ako ron, di makakainom ng gamot. Kakain. Ang mga kain kamuting kahoy, eh, walang gamot.
Hindi po kaya.
Ganun ho talaga kahirap sa ano po.
Oo, mahirap sa probinsya.
Ano,
Paano po kayo nakakain po sa araw-araw? Sino pong nagluluto po sa inyo?
Eh, minsan, may nagbibigay din, binibili ko na ng pagkain.
Mga ready to eat na po.
tawa rin ng Diyos, ano? Para ano, kasi,
Eh, wala. Pag doon, hindi ka makakainom ng gamot.
may tinitake pa po ba kayong, kumbaga may iniinom pa po ba kayong
May mga medicine po ba kayo?
Marami.
gamot ngayon po?
Madami.
May dala pa ako ditong, ang isang kapsul na rin, 200.
Ay, pati, pwede po ba makita, tay?
200 pesos for 2 capsules.
Ah,
Grabe, ang mahal pala.
mga herbal to eh.
Di ba? Herbal din po.
Take your time po.
Doktor po ang nagre-recommenda sa inyo ng mga gamot niya na yun, tay.
Ako na ang bumibili dahil pagka sa gobyerno galing, mamamatay ako, generic ang ipainom sa iyo.
Ah, okay po.
Wala naman talab.
Kumbaga hindi ko kayo naniniwala sa sinasabi na.
Wala. Ito ha, 2,000, isa niyan.
2K, 2,000.
Isang kapsul niya, 200. Araw-araw, dalawang kapsul.
Dalawang capsule.
Paano ka mabubuhay sa Mindanao? Kakainin mo yung kamuting kahoy.
Na.
May.
Eh dito ka na lang, manghingi ka na, alsin mo na lang yung hiya.
Napakahirap po ng buhay. Ano, siguro, may kasama ho ba kayong katulong nyo sa ano?
Wala.
Sa inyo po? Wala din po.
Ito, 200 ah. Isang capsule.
200 isa po.
Hindi ko padala yung kape ko, 125 isang sachet.
Ay, yung herbal po, yung sinasabi niyo ano.
Oh, lahat herbal.
Lahat po yung kasama sa paggagamot niyo po.
Oo. Eh, marami akong gamot na hindi dala. Uminom na ako kanina sa bahay.
Bale ngayon ho tay, kamusta ho yung ano, sabi niyo masakit po yung paa ninyo, hindi kayo makalakad na maayos.
Yung paa niyo po, ano po nangyari?
Wala, pilay-pilay na.
Pilay. Wala po ba? Ay,
Wala ho ba kayong inuuwian ngayon tay? O may naghatid lang sa inyo dito?
Ito, oh, may naghahatid yung mga kaibigan ko, pinsan. Wala nga pala akong dalang mga gamot eh.
Wala.
Ito ah, isang capsule, 200.
200 pesos.
Yung kape ko ah, sa umaga, 125, isang sachet. Galing Saudi Arabia pa yun. Order ko pa yun. Ay kung hindi ako namamalimos na, wala. Patay na.
Para sa pang-araw-araw niyo.
Ay, salamat eh.
Meron po diyang tinapay, ano po,
Salamat. Salamat.
pansit po pang Noche Buena po yan.
Salamat eh.
Pasensya na tayo, hello tayo ah.
Habang unti-unti lumalayo ang aming mga hakbang, naiwan si tatay sa lugar kung saan siya pilit na bumubuo ng kanyang munting mundo. Sa likod ng kanyang mga ngiti at kwento, naroon ang isang katotohanan na masakit tanggapin. Hindi lahat ng laban ay may pag-asa at hindi lahat ng sakripisyo ay may gantimpala. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatili si Tatay Noel sapagkat para sa kanya, ang bawat araw na lumilipas ay isa ng panalo sa laban ng buhay.
Base sa ginawang outreach project, isang bagay ang aking natutunan at ito ang pagbibigay ng bukal sa loob, maliit man o malaki.
Sa programang ito, natutunan namin ang halaga ng malasakit, pagtutulungan, at kabutihan. Yung kina Kuya Noel at Kuya Joel ay nagpapakita na kahit simpleng pagbibigay ay pwede magdala ng malaking pagbabago.
Hindi ko akalain na meron pala talagang pamilya na kayang tiisin ang isang magulang na tila ba kaya nilang sikmurain na habang sila'y magkakasama, naroon sa malayo ang kanilang ama naghihikahos nanlilimos upang maitaguyod ang kanyang pang-araw-araw na kahit meron itong iniindang karamdaman.
It was a great experience na makatulong kahit sa maliit na bagay lang. And hopefully, someday, mas marami pa akong matulungan.
Ang struggles lang na na-encounter namin is yung mismong execution ng pag-interview. But overall, masaya kami kasi nakatulong kami sa mga nangangailangan.
Yun nga, ang reaction ko dun is nakakaawa si tatay kasi nga hindi siya masyado nakakapaglakad ng maayos. Kaya yung panlilimos na lang niya sa kalsada yung naging gawain niya para makahanap ng pagkain sa araw-araw.
Ang natutunan ko po sa aming outreach ay mas mabuti nang ikaw ang nagbibigay kaysa ikaw ang bibigyan.
Na-realize ko sa outreach na to na marami pala ang tao ang hindi nabiyayaan ng magiginhawang buhay. Pero kahit ganun ang sitwasyon nila, mas pinipili nilang lumaban para masurvive ang kanilang pang-araw-araw.
Natutunan ko sa outreach na ginawa namin is maging mabuti ka sa lahat ng kapwa na nakakasalubong mo kasi hindi natin alam yung mga pinagdadaanan nila.
Based off the outreach program na ginawa namin recently, I realized how tough life can be for those struggling with health issues and working hard just to survive. It also made me realize na dapat appreciate natin yung opportunities natin parati and lagi tayong maging mabait, practice empathy. Kasi even small acts of kindness can bring hope to others.